Apollo Quiboloy, naghain ng C O C sa pagkasenador. Naghain ng Certificate of Candidacy si Pastor Apollo Quiboloy, ang tagapagtatag ng Kingdom of Jesus Christ, para sa pagkasenador sa pamamagitan ng kanyang abogado, si Attorney Mark Tolentino, nitong Martes, ikawalo ng Oktubre. Ayon kay Tolentino, ang dahilan ng kandidatura ni Quiboloy ay dahil sa kanyang pagmamalasakit sa Diyos at Pilipinas. Gusto niyang maging part ng solusyon ng ating bansa, pahayag ni Tolentino. Sa kanyang pagsusumite ng C O C, ipinahayag ni Quiboloy ang kanyang intensyon na makatulong sa pag-unlad ng Pilipinas. Samantala, sinabi ng Commission on Elections na pinapayagan si Quiboloy na maghain ng C O C. Wala pong kapangyarihan ang COMELEC na mag-prevaluate at mag-reject, ayon kay Rex Laudiangco, ang tagapagsalita ng COMELEC. Ipinahayag niya na sa kabila ng mga issue, ang pagsusumite ng C O C ay bahagi ng proseso, ngunit may mga hakbang na dapat pang pagdaanan upang maging opisyal na kandidato si Quiboloy, lalo na sa gitna ng mga legal na hamon na kanyang kinahaharap. Sa kasalukuyan, si Quiboloy ay nasa kustodiya ng Philippine National Police, matapos siyang maaresto noong September eight, twenty twenty-four. Ang kanyang pagkakaaresto ay naganap matapos ang mahigit dalawang linggong operasyon ng mga otoridad sa kanyang compound. Ito ay naganap kasunod ng mga ulat at impormasyon na may kinalaman sa mga seryosong akusasyon laban sa kanya. Bilang bahagi ng kanyang mga legal na laban, si Quiboloy at ang iba pang mga akusado ay naharap sa mga kaso sa ilalim ng Anti-Trafficking in Persons Act of two thousand three sa Regional Trial Court. Ang mga kaso ay nag-uugat sa umano'y pang-aabuso na naganap noong twenty eleven sa isang seventeen anyos na babae. Bukod dito, may mga karagdagang kaso ng child abuse na isinampa laban sa kanya sa Quezon City R T C, na ayon sa mga ulat ay may kinalaman sa mga paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, ang pagkandidato ni Quiboloy ay nagbibigay diin sa kanyang determinasyon na makilahok sa politika. Tila naglalayon siyang makabawi sa pamamagitan ng paglahok sa mga usaping pambansa, at ipinahayag ng kanyang kampo na ang kanyang layunin ay makapag-ambag sa solusyon sa mga suliranin ng bansa. Ipinapakita ng mga pangyayaring ito ang komplikadong sitwasyon ni Quiboloy sa kasalukuyan, kung saan ang kanyang ambisyon sa politika ay hindi maihihiwalay sa mga legal na hamon na kanyang kinakaharap. Tila siya ay nasa isang krusyal na yugto, kung saan ang kanyang mga desisyon at aksyon ay may malaking implikasyon hindi lamang sa kanyang personal na kalagayan kundi pati na rin sa kanyang mga taga-suporta at sa mas malawak na lipunan.
Ang mga sumusunod na linggo ay magiging mahalaga upang makita kung paano usbong ang mga sitwasyon sa kanyang mga kaso at ang kanyang ambisyon na maging bahagi ng Senado. Ang mga isyu ng integridad, pananampalataya, at katatagan ay tiyak na magiging sentro ng mga diskurso sa kanyang kandidatura, lalo na't ang kanyang reputasyon ay naaaninag sa ilalim ng mabigat na presyon ng mga akusasyon. Sa kabuuan, ang sitwasyong ito ay nagsisilbing paalala sa lahat na ang politika ay hindi lamang isang larangan ng ideya at pananaw kundi isang masalimuot na sistema na puno ng hamon at pagsubok, lalo na para sa mga tulad ni Quiboloy na may hawak na mga kontrobersyal na isyu.